Tingnan nyo guys. Dahil sa rally, nagka-traffic-traffic na dito. Ayan oh, nagka-traffic. Oh, ayun. Hanggang doon na sa dulo ang traffic oh. Ayun, traffic. Traffic dito sa EDSA ngayon, mga guys.
Kadaming binitaw na ang pangako. Pero ang natira lang tampong sangsang nakapako. Sa epal, epal, baka naman! Epal, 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 baka naman! Entra sa piska, demonyo makasala. Kapag may sakuna, di na mararamdaman. Present lagi, day after day lamayan.
Ayan guys, nakalapit tayo rito. Nakaakyat tayo sa taas.
Di na malalapitan pagkatapos ng halalan.
Nakalapit ako rito, andito oh. Dami ng tao rito.
Epal, epal, baka naman! Epal, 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 baka naman! Hirap ng iba yung inaangkin.
Susubukan pa natin doon sa ibabaw kung makaakyat doon.
Pera yan ng bayan! Ang pangalan mo! Tumataginting! Sadyang makapal lang ba? Yan. Palpak ka naman!
Oh guys, andito na tayo guys sa taas. Oh, ayan oh.
Palpak ka naman!
Puno ng kapulisan dito. Kita nyo yun guys, ito yung EDSA Shrine. Ayan na guys, oh, puro pulis dyan sa taas. Ayan mga relista.
Eksena, di ka naman artista!
Dito naman tayo sa kabilang side nito.
Babalagla, di ka muna bumusina!
Buti na lang nakaakyat tayo sa taas.
Oy, oy, oy! Susugod-sugod, di naman pinagplanuhan! Dadakdak, kahit walang alam. Bibida-bida, pero laging kontrabida. Sisingit-singit, mukha ka namang swagit, bakit?
Ayan. Puro kapulisan yung tagiliran dyan, oh. Hindi sila makalapit doon. Puro pulis. Ayan oh, mga nakaabang mga pulis. Dito sa Baba naman, oh. Ayan, oh. Yan, paikot ng kapulisan dito. Ayan, oh. Oh, guys, ayan. Nakikita nyo. Hanggang dito lang sila. Ayan, hanggang dito lang, ah. Ayun, sobra ng traffic doon, oh. Grabe ang traffic na. Dito naman tayo. Lilipat naman tayo dito, lilipat tayo. Kita nyo yan kung gaano karami rito ang kapulisan. Ayan na, nakabantay dito sa EDSA Shrine hanggang doon sa dulo, sa likuran. Lahat, bawat tagiliran meron. Ito naman yung mga ralista rito. Ayan o.
No to dams! No to Kaliwa Dam, no to Panghakulan Dam, no to Pinisama Dam! Save Sierra Madre!
Tayo dito, lipat tayo. Lipat tayo dito.
Tama na yung mga dams na yan, damn it!
Ah, pinalis tayo ng pulis. Kaya dito muna tayo. Nagigilid tayo dito sa tagiliran. Bawal daw doon. Kaya dito lang tayo, dito lang tayo. Ayan yung concert doon, oh. Oh guys, paano ito? Pinagbawalan na tayo ng mga pulis. Hindi natin masilip yung concert doon sa baba. Kasi bawal. Ah, ito. Bababa na ako. Pero marami pa nagdadatingan ng mga grupo. Ito, katulad dito, oh. Nagdadatingan pa ito. Akit sa ano, taas. Bababa na rin ako. Dito naman sa tagiliran. Sa likuran na Robinson, titingnan natin kung meron dito mga nag-iipon-ipon. Ah, wala. Puro gwardyado talaga sila. Gwardyado ng kapulisan, no? Gwardyado. Gwardyado ng kapulisan. Wala rito. Ito, puro gwardiya. Mga gwardiya. Ayan o guys, mga gwardiya sila. Ayan, puro gwardiya ng Robinson. Wala, hanggang dun lang talaga sa ano. Dun lang talaga rally. See you guys. Hanggang dito na lang guys ang aking vlogs ngayon kasi di na tayo dito makapunta sa ibang sulok kasi maraming naninita. Katulad dun sa taas. Doon na sana ako sa may concert front na sana ako doon, no? Ay, ang problema, nanita yung mga pulis doon. Kaya di tayo makano, di tayo makaporma. Kaya hanggang dito na lang tayo.